So yun guys nga ano, sa mga nagbabalak na bumili ng Evo helmet, sana makatulong tong video na to sa inyo na makapamili kayo ng ano, ng Evo helmet na para sa inyo. Uh, alam ko may mga ano pa yun eh, mga rebate rebate or may bawas pa yon. Hindi siya totally yung S R P niya na naka-display doon, hindi pa yun totally yun eh, yung, yung babayaran mo. May, may bawas pa yun, lalo cash. Ang gamit kong motor ngayon yung Honda Click na ano, black gold. Yung V two pa to, V two. Oh. Yung Honda Click ko, no? Black. Yung one fifty version na V two yan. Ah. Nung nagtingin ako nung isang araw, wala, wala akong nakitang black gold eh. Ang may mga kulay lang, red, white, uh, yellow, <laughs> black, solid black, matte, ganon. So yun nga no, tamang antay na lang tayo. Anong oras na ba? It's ten fifty-eight, mag eleven na. Sobrang excited ako guys, hindi ko alam kung ano, yung, kung ano talaga yung pipiliin kong helmet. Kasi halos lahat yun guys. Halos lahat yun na nakita ko doon, napakaganda, lahat quality. Oh, basta Evo.
A few moments later.
So ayan guys, na malapit na kami sa S M. Dito na kami sa may S T I Calamba. Shoutout sa mga taga S T I. So ayan guys, dito na kami ngayon sa S M. Nag-aantay lang muna ng mapaparkingan. Full na full ang parking. Tamang antay muna kami. Puro puno eh. Yan. So ayan guys, oh. Andito na kami. Lakad lang papasok. So first ang gagawin muna namin ay bibili muna ng ticket.
Panoorin ni Joyce. Kasi hindi kita.
Maganda to, damig. Yan, on the way na kami sa ano guys, sa Evo Helmet Outlet. Ayan guys. Eto na ang Evo. Naman sa Evo Helmet. Makukuha. Ha? Ha? Pili ka na muna ng ano mo. Ng magiging... So guys, may presyo na rin yan. Ito, presyo na ito is... Ah, malabo. Yan, adjust. four seven nine five. Ganda. So, ganito-ganito yung mga gusto ko eh, ano? Ganyan ang kulay nung ano, nung Ang salamin niya. So, ganun, same lang din. four seven nine five. Ito ay ang ano to? Ano kagad? Ano to, kuya? Ano to? A R A, A R one. Itong modular. Hmm. Mga modular sila dyan. Ang presyo ng modular nila ay five one nine five. Ayan. Ano, may napili ka na? Ito, ito yung maganda, oh.
Ganyan ba yung kala Toto? Hindi.
Hindi. Ang katoto ay ganito.
Buo lang talaga.
G T Pro. This one. Yan guys. Ang presyo ng G T Pro dito ay four three nine five. Kaya medyo malabo. Ayan. Ganda guys. Meron dito dito. G T Pro din to mga to sa taas. Ano, may napili ka na?
Wala.
Wala ka pa napipili. Um, ah, four five nine five. Ganda. Buhatin na natin. Yun, no? Ganda. Ganda. Ganda ng pormahan. G T Pro. Tapos ito yung mga ano din, may mga mat din dito. Ito yung M one na Evo. Ganda rin itong M one ah. Kasi marami nang may ganito eh. Yung M one eh. Bigat niya. Guys. No, M one. Ganda ng taas. Meron pa siya ditong design na pang ano. Saan to? Airflow? Ah, may iba't ibang kulay. Yung mga M one to. Ang baba. Meron dito sa baba. Ay, hindi ko mabasa kung ano yan. S V X. S V X two. Yan. Evo S V X two. Ayan, mga ano. Iba't ibang klase ng kanyang ano, design. Lagay na ano. Ganda ng kulay. Oh. So, nas, nasa ano siya, four, four five nine five. Ito ay, ba't, ba't ganun? Ito four three. Mas mura to. four five nine five na to mga to. S B X din to. S B X two. Mas S, ito, ito, iba to. Wala nakalagay eh, pero ang ganda rin niya guys. Eh. Ganda ng decals. Eh. <laughs> Ang cute. Ito na pa, Kel.
Nawala yung ano, kulay dilaw.
Oh, ito yun guys.
Hindi yan. Yung, yung inano natin.
Ito yun.
May design kasi sir na yellow black na ano eh. Yan.
Ah, yung nandito yon?
S B X.
Nandito yon?
Nandito yan sir dati nakalagay. Lipat kasi ng
Oh.
Ito yung Kuya Chris.
pwesto.
Saan?
Kasi ibang ano hindi napapansin.
Ah, yan yung gusto mo.
Oo. Oh. Ito ba yung sinasabi mo?
Yan. Hindi, hindi ba, etong dilaw na to. <laughs> Sabi ko.
Ayun ba?
Ito, ito, bilhin mo to, te.
Alin dilaw? Ah, yun ang gusto mo.
Sana. Ah.
Tapos ayun na lang to.
Ano ka, cheese?
<laughs> Oh, ayan talaga. Oh, nagagalit na si Master.
<laughs>
Mapipili ni Master muna. Ayan, anong ano, anong unahin mo? <laughs> Anong unahin mong ano?
Jacket. <laughs> Yung sizes niya, yung loob ang ina-adjust, hindi yung
Yan talaga. Nga, kuya.
Apa.
labas. Ah, so same.
Padding po.
Ah, padding lang pala.
Large.
Kukuha ka, kukuha ka na
Hindi ba ano?
Check nyo po muna size ng medium.
rin ba, Kel? Ganda, oh.
Pre, sukatin mo muna.
G T Pro.
Pare-pareho lang yan ito.
Ayan, oh.
Pare-pareho lang
Oh, kailangan G T
Oo.
ng shell yan, ma'am.
Pro.
Ang ganda nito, puti oh.
Ba't iba na yung ano? Ah, G T Pro din nga.
Ang ganda nitong puti oh.
Mm. Ang ganda pa, naka ano ka.
Naka-what?
Silver screen.
Ah. Ganda ng, ano, ganda ng ano na, no?
Medium, ma'am.
Yeah, medium. Pero mukha, mukha lang siya malaki.
Pwede nyo po sukat muna.
Mataas yung ano, ano.
Subukan mo nga.
Ang gusto.
Naka-medium ka ba?
Hindi, ano, may, may ano ka sana.
Large ako. Sige, ito, ito, medium, hindi kasya sa ulo ko.
Okay lang po yan.
Okay lang sukatin.
Bagong ligo naman ako.
<laughs> So, yan, sige. Ano si Kuya. Ano ang pangalan mo, Kuya?
Christopher po.
Yan. Oh, magpapangalan tayo, idol. Christopher din ako.
Patay na wala akong kakambal.
Yan.
Para hindi...
Umuga.
<laughs> Hmm, yan.
Umuga. Ha?
Ma maluwang masikip.
Umuga.
Maluwang pa. Parang maluwang.
Hindi small.
May small kayo na.
Pero sobrang ano na yung...
Medium lang sir, pinakamaliit sa full face.
Medium lang. Hindi medium. Mas masikip ba?
Ah.
Hindi naman, sakto lang.
Hindi, sakto lang yan.
Saktong-sakto lang.
Sakto nga lang yan.
Hindi, sakto lang yan.
Yan ang pipiliin mo.
Medium ka nga.
G T, G T Pro din yan, ano? G
G T Pro.
Same kami.
T Pro din yan. Yan.
Anong kulay, ma'am?
Ano nga, ito lang yung available
Eh, ito.
Mukhang magandang kulay yan.
na ano. Ba ako? Hindi, mag, magmamatchy-matchy sana kami eh.
Ayan, napili na. O, edi mag-G T Pro na ako.
Ah, hindi ito yung mga ang ganda, bagay nga sa'yo.
Ganda nga nito eh. Yan na kaya? Ikaw ba? Ano ba kulay sa'yo?
Alin ba ga? Ano to? Ito?
Talaga sa'yo eh.
Ito, ito, ito? Ito?
Okay ba yung kulay?
Oo, ang ganda nga. Bagay sa'yo.
Ano?
Parang maganda naman.
Na R R.
Yan.
Eh, M one to eh.
G T Pro. Ito nga sir.
Kasi may wala.
G T Pro na R R.
Wala pa. Paano? Bibilan? Ayaw sumama.
Bagong, bagong labas lang to.
Yung design na yan, sir.
Ganda, idol.
Ang ganda ng screen.
Parang ginaya din siya dun sa Speedster na design na halos eh.
Ganda, no?
Sak, bagay sa'yo. Pero kay ano sa'yo yung una sabi niyo kasi gusto niyo.
Ano ba? Nahihirapan akong pumili. <laughs> May large kayo na. Large siya, kuya.
Hindi, sabi ni Chris,
May large kayo nan.
Kahit hindi.
Large ako.
maganda daw, ano, terno.
Kahit lumigo.
Kasi pag nag nagmomotor.
Oh, yes, yes po.
<laughs> Ito po.
Ito sir, light.
<laughs> Large yan. Blue. Ano? Alin? Ayan, sige.
Bibili kami ito.
Tatanggal naman yan sir. Ito lang pinaka-size niya.
Ah, okay. Ay, remove.
Yung mga pin niya.
Hindi naman Hindi ko lang may ganun eh.
Pwede nyo po siya labhan.
Basta ito.
Ano ano ipapalit dyan? Mas makapal?
Ito, sir.
Oo, sir. Mas malaking size. Double X L, X L.
Ah, okay. Ganun lang pala yun.
Kaya ako, nakaklear ako.
Pero mas gusto ko pagka, ano, yung large size siya talaga.
Clear kasi may shades na dito eh.
Para, kumbaga, kung pa...
Pwede yan palitan.
Pare-pareho lang po ng size ng clear eh.
Pagka bumili ka na yan, di ba, binili mo to, meron pang libreng ganito.
Hmm. Ano ba? Ito na ba? <laughs> Ang ganda kasi nito din.
Eh, okay lang ba to?
Yung visor niya, ang ganda. Oo, oh, ang ganda. Ang, ang linis tingnan nung ano, kulay.
Oo, parang ito na.
Yan na lang.
Ito na ba?
Ay, sa G T Pro po, halos pinagpipilian lang.
Ayoko minsan, baka sabihin mo.
Ito, tsaka tong Riot.
Oo, oh, ang linis nga.
Hindi, baka
At ito nga eh, na, na ano, ano, nagaganda na ako dito.
tinitrip nyo lang ako eh. Ah, paano ito ibaba?
Yung iba, ito din nahanap Riot.
Gaganon lang.
Ha?
Akala ko may depende.
Riot din nahanap ng iba.
Tapos, halimbawa, nakasara yan. Kasi walang papasok na hangin.
Oo, ang ganda kasi nito.
Bubuksan mo lang to.
Minsan yung iba naghahanap.
Para may airflow ka.
Isa na lang kasi kayo yung kulay available sa amin yan last year.
Eto.
Bagong dating lang din po
Ito na lang.
Para pag uh, gusto mo,
nito.
Ano, kunin ko na kaya.
Meron pumunta pa ng Batangas yun.
Ito na, siguro ako. Ito na sa akin. <laughs> Ano, ito na. Kunin na. Ito na sa akin, tapos dyan na sa'yo.
Sabi mo, glossy ang kulay.
oh,
Check nyo muna sir yung size
Oh, glossy ba to?
Large. <laughs> Sure ball na kuya.
ganito.
Large na talaga. <laughs>
Invictus.
Ganda ano. Tingin, parang, parang na. Ah, ito napili ko. Parang gusto ko to eh.
Wala bang puting nilabas ko dito?
So, G T Pro din ata to.
Walang puti na. Wala. M T.
G T Pro ba yan? Huh? M T ba yan?
Ah, G T Pro.
O, G T Pro nga yan. So, yan.
Hindi, kung nakasara pa. Para pa para kasi niya yung bata.
So, yan guys, pinalitan na ng ano, ng padding. Para medyo fit do sa magsusot ng ano. Yan, no?
Ma'am, check.
Isa.
Pa-check po ulit.
Ano yung
Isukatin mo.
Ay, susukat. Ay, kalabaw pa.
Yeah.
Oh, kaya modular yun.
Oh.
Panalo.
<laughs>
Tingnan natin dito. Picture ka. Kaya picture ka.
Ano?
Kaya tumingin ka dito.
Anong ano?
Kaya tumingin ka dito.
Anong, anong ano, okay ba? Hindi siya,
Hindi siya matanggal.
hindi siya sobra. <laughs> Masige ba talaga?
<laughs> Okay na, oo.
Ano, luluwang naman niya pag uh, kada, ano, kada suot.
Okay na.
No.
Okay na po.
Okay na ma'am.
Ayan. So, sunod, eh, upgrade mo na lang din yung visor mo. Mga gantong style. Para astig.
Hindi ba siya naka-ano? Naka...
Ayan, yung plain lang.
Kaya,
Hmm.
Ay, ikaw. Yan.
Okay na.
Yan.
Di ba parang may ano siya sa loob?
Meron din yung double, ayan, dual visor naman yan.
magaling lang
Oh. Ah.
Bira ko lang din gamitin.
Ah, ay.
So, ito na yung isa. Sa akin na yan, kuya.
Hindi ko ganun mo.
Riot orange sir.
Yan na ba yan? <laughs> Guys, ito na.
Nakakita ko nung walang interest.
Ito na yung sa akin.
Ay, interest.
Ah, talaga.
Yung t-shirt dyan eh, yung pala
Yung ilalim niya.
Inaano ko yung
Ah, large na yung pad niya. Pinalitan na siya ng large pad.
i-text mo sa ano.
So, eto pa, palitan na lang natin to ng
Mache-check ko yung ten nga lang talaga.
ano, ang tawag dito sa ganito?
Visor.
Hindi, visor nga, pero may yung sa kulay. Dalawang ano, may isang libre, tapos yun nga, papapalitan na lang natin. Ito ay plain lang to eh. So, yan ay itsura. No? Ganda.
Pangalawa. Pangatlo.
Ganda. Ayan napili ko, G T Pro.
Oo.
Ah.
Ano sir? Wala.
Ah, dun, dun lang pala yun. Yun. So, ayun yung anong tawag nga pala yan, kuya?
Alin sir?
Y- yung ganyang kulay? Iridium.
Iridium.
Yan, iridium. Ito kasi plain lang. Yan.
Ay, kung hindi, hindi, hindi pa pwede mag-
Tapos pagkakabit mo sir, itong nandito sa dulo, pasok mo muna siya doon para magkasya siya dito pagbababa.
Yeah. Ah, okay.
Kaya kailangan mo muna siya sakto doon. May times na mahirap i-ano kasi minsan makapal yung lock nila.
Oo. Hmm.
Yun sir, makikita mo pag nakalock na, pag nakabuka na tong lock niya dito.
Okay. Hmm, okay, okay.
Pero pag naka, magkadikit pa siya sir, hindi pa siya ano, nakalock ng todo.
Same lang din sa kabila. Hmm.
Ganun lang din sir.
Okay. So, yun. Uh, ganda. Yan, wag mo nang, wag mo nang palitan kuya. Yan. <laughs> Okay na yan. Ito, tabi, itabi na lang to. Ganda.
Yung freebies nyo na lang po, pili na lang din po kayo.
Anong mga freebies na to?
Any items naman po sir, bali worth one thousand po, five hundred each po kasi yung freebies.
Ah. Ah, okay. O yun, tamang-tama, no? Yun lang. Oo.
Okay sir,
Yung ba tawag doon? <laughs> Sorry, ngayon lang. Yung sa, ano, sa mukha, pang cover lang. Ayan, yan, yan, yan.
three ninety-five.
Ayan, Lisa, pili ka na dito. Kasi kailangan, ito, kailangan natin dyan.
Ano yun? Ah, totoo ba?
Oo. So, may freebie sila na worth one thousand five hundred each sa kada mabibili mong helmet.
Eh di, ito, ito yun? Walang plain? Ito ba? Ito?
Oo, pili ka na lang kung anong kulay, anong gusto mo. Yun. So, ito, nasa three hundred plus lang ata to.
Bagay.
Okay na yan. Ah, ayan.
<chuckles> Hindi, wala naman ako kini-keychainan kasi.
Yan na. Okay lang. Hindi, sa susi ko yan.
Oh, yun na, yun na, yun na, yun na, oo.
Sa susi ko na yan. Ito, to, to, Evo. This one, Evo. Ano na lang, kuya? Yung isa. This one, Evo. Yan. So, habang binabayaran ni Master to, no? Yan. Ito na yan. Finals, mamaya matetestingan natin yung pag-uwi. Yeah.
So yun nga guys, no, sana medyo nagkaroon kayo ng idea or may natutunan kayo sa ginawa kong video, sa ginawa kong mga review. Yun, okay, tatapusin ko na yung video, no. Maraming maraming salamat sa inyo. Uh, hanggang sa susunod ulit. See you on the next video.